Good morning po mga kalaki, magandang umaga. Ngayon po ay July 30. Gising na po mga kalaki, ngayon po ang alas 5 ng madaling araw. Magbibigay po tayo ng mga tips at magagandang sumada po ng mga 2-digit lucky numbers sa bawat bayan. Okay? Kaya mga kalaki, kung ikaw ay naka-follow na sa amin, aba, tutok na po rito at makakatanggap ka ng mga numero tuwing umaga, tanghali, hapon at gabi po mga kalaki. Pero bago yan, syempre po mga kalaki, wait lang at may bumibili sa atin. Magandang umaga po. Ano po yon?
Bolo.
Ay, ang aga niyo naman pong mag-ano. Ano pa po?
Saka mocha.
Caramel po o yung isa?
Hindi yung
Ano pa po?
Coke.
Ha? Ito? Royal, malamig.
Nakabote.
Oo.
Walang
<laughs> Aga-aga umiinom ng soft drinks, no? Kasi wag kang galing po kasi sila ng diskuhan. Siguro mga nagtatanggal ng omats.
Walang.
Kaya po sila nag sa soft drinks. Ganito din ako minsan pagka umiinom ako.
Magkano ba color ko?
Oo. 4.
Saka ano? Semi. Malamang.
Ayan po. Ayan, at syempre pa mga kalaki, ngayon po ay mamimigay tayo ng mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kung ready ka na, ready na rin po ako magbigay ng mga numero. Kaya tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Pero bago yan, syempre, iinom muna ako ng tubig. Inom muna tayong tubig mga kalaki. So gising na mga kalaki, ito po magagandang tips para po sa ating lahat. Ito na mga 2-digit lucky numbers sa mga papasok na dyan, sa mga gumagayak na dyan, buksan ang cellphone nyo at manood na po kayo. Umpisan po natin sa Cebu, 3:28, Aklan, 9:15, Aurora, 25:2, Laguna, 12:6, Quezon, 3:15, Olongapo, 1:4, Parañaque, 7:21, Manila, 2:20, Pasig, 4:33, San Juan, 10:21, Marikina, 15:22, Tabuk, 4:11, Romblon, 1:16, Angono, 2:25, Montalban, 24:3, Antipolo, 7:8, Taytay, 1:19, Cainta, 23:15, San Mateo, 2:15, Davao, 17:1, Aklan, ay Tarlac, Aklan, Tarlac, 22:28, Quirino, 3:14, Bacolod, 7:20, Cavite, 9:5, Taguig, 2:23, Mindoro, 26:8, Marinduque, 15:21, Caloocan, 7:9, Muntinlupa, 20:26, Palawan, 31:33, Zambales, 4:35, Apayao, 22:36, Cotabato, 27:38, Binangonan, 18:10, Morong, 15:4, Isabela, 16:2, Tuguegarao, 10:21, Roxas, 15:4, Capiz, 8:22, Bohol, 29:5, Bulacan, 10:30, Baguio, 15:20, Bicol, 2:8, Batangas, 17:5, Bataan, 9:23, Butuan, 21:27, Benguet, 32:5, Iloilo, 31:36, Leyte, 7:6, Samar, 19:24, Quezon City, 30:11, Pampanga, 4:18, Pangasinan, 21:10, La Union, 12:15. Ayan po mga kalaki, patuloy muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kayo na pa po nagpa-aabang dyan, okay? Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan ha. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Ako, hindi po kami yan, mga fake account lahat yan. Dapat nakakausap niyo muna ako sa video call ng ganyan, yung malinaw ha, bago kayo sumali sa private consultation, okay? Ito po ang legit na account natin mga kalaki. Hanapin niyo po sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check na mayroong 480,000 plus followers. At meron po tayong ginagamit ngayon, Red Parunquin na mayroong 500,000 plus followers o kalahating milyon na po yan mga kalaki. At meron din po tayong Red Arnold Santos at Aris Gatchalian sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na mayroong 18,000 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na mayroong 449,000 followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po comment ng comment, Share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Weteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertihin, dito ka palarin mga kalaki, kaya sali na po sa amin sa private consultation. Araw-araw po may mga nananalo rito at nakapost po yun sa Facebook namin. Okay, sa mga sasali, sabi ko nga, message na kayo sa messenger ko, usap tayo para legit. At dapat bibigyan kita ng discount syempre mga kalaki para member ka sa akin ng 3 months ng July, August at September. Ayan, 3 buwan po tayong magsasama. O baka nandito ang swerte mo, sali na. Ituloy na po natin ang pamimigay ng 2-digit lucky numbers. Gising na mga kalaki dito po sa La Union, 5, 26, Nueva Ecija, 30, 23, Nueva Vizcaya, 11, 15, Ilocos Sur, 2, 12, Ilocos Norte, 28, 7, Masbate, 30, 21. Ayan po mga kalaki, kumpleto po mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers namin na alagaan nyo po ng 3 days bago natin bitawan at palitan. At ito ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa mga pamilya Domingo. Hello po mga pamilya Domingo. Diyan po sa may Montalban Rizal. Nako, sa mga Montalban Rizal, ano, ang daming binaha dyan nung nakaraang mga bagyo. At syempre po mga kalaki, ayan, tama nga ako, sabi ko nga, binaha po kami, Sir Red, pengi po ng 2-digit lucky numbers, padadalan ko po kayo. At para sa mga gusto pong, ayan po sa mga tricycle driver, jeepney driver naman po mga kalaki na gustong, hello, gusto ko po sana Sir Red makaranas po ng sample ng numero nyo, ayan. Dito naman po yan sa may Marikina. Hello po sa mga taga Marikina City. Shout out po sa inyo dyan. Humingi sila ng 2-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Ayan si Kuya Louie po, ang tricycle driver na nagchat sa atin. Padadalan kita ng numero agad-agad.